Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Master Galen. Nandito na naman po ako para magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay madalas may tanong sa akin, no, lalo na yung mga grupo ng mga nabalian doon sa, sa paa, sa binte, sa hita, no, sila ang kadalasan na nagtatanong nito. So, ito po yung pag nag-change sila ng position from higa, um, pag uupo o kaya tatayo, nahihilo sila, yung parang mawawalan sila ng malay, nanlalabo yung paningin, no? Um, yan po ang tatalakayin natin ngayon sa video ito. Kaya kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, click mo na po yung subscribe button at notification bell para maging updated ka po sa mga video kong gagawin. Dahil ang kahalagahan po ng naka, naka-subscribe sa channel na ito, maaaring itong mga video pinapanood mo ngayon ay related dun sa dating video napanood mo na dito sa aking channel, o kaya naman itong video na ito ngayon ay magiging related sa mga darating pang araw na uh, possible kong i-upload na video dito sa aking channel. Kaya po, panoorin mo po. Meron po tayong tinatawag na orthostatic hypotension o ang ibang katawagan po dito ay yung postural hypotension o kaya yung tinatawag na positional hypotension. Ano po ba ito? Ito po yung pagbagsak ng ating blood pressure pag nagkakaroon po tayo ng pagbabago sa ating posisyon. Kaya nga tinawag siyang positional um, hypotension, no? So, bakit ba nangyayari ito, no? So, talakayin muna natin na uh, yung normal na kaganapan dito sa katawan natin pag um, nag, nakahiga tayo tapos nag-change tayo ng position into upright position. Normally, no, pag nakahiga po tayo, so even po yung pressure sa katawan po natin, no? Ngunit pag tatayo na po tayo, syempre dahil may gravity po tayo, yung dugo po natin, hahatakin po yan ng gravity, no? So babagsak yan, no? Magkakaroon tayo ng blood pooling doon sa ating binte, no? Maiipon doon yung, yung karamihan ng dugo natin, no? At yan po ay makakapagpababa ng blood pressure po natin. So hindi po yan basta-basta mangyayari dahil po um, kino-correct po yan ng katawan po natin, no? Maraming factors para i-correct niyan, para hindi mangyari yan. Example po dyan, no? Halimbawa, no, ng pagtayo po natin, i-squeeze po, na mag-i-squeeze po o magiging narrow po yung daanan ng dugo po natin o yung mga veins po natin, um, para po hindi talaga mag ano, no, bumag, ma, ma, mabagsak yung yung dugo po natin na hinahatak ng gravity. Parang ganito po yan, no? Bigyan ko kayo ng isang example, no? Uh, parang ganito po yan, no? Nakikita niyo po itong mineral water na to, no? Kunwari, nakahiga po tayo. Ayan po, no? So, parehas ang, ang dugo, no? Uh, sa taas hanggang sa, sa paa natin, no? Parehas yan. So, pag mag-upright position tayo, no? Dahil may gravity nga, So, mangyayari, babagsak yung dugo po natin papunta dun sa baba. No, hindi po yan basta-basta mangyayari dahil yung daluyan po ng dugo natin, no, uh, i-correct po yan ng, ng napakaraming factors, no, ng, ng hormonals po natin, ng mga autonomic nervous system natin na tinatawag, no? So, ng, ng, ng mga connection natin sa central nervous system, no? Tsaka yung kidney natin, nag, um, responsible din dyan para hindi, hindi talaga bumagsak yung blood pressure natin, yung heart po natin, no? Irresponsible din dyan, napakarami. So, ganito po yun, no? Do, bumagsak, no? Ang mangyayari po, hindi po yan basta-basta magba-blood pooling dyan, no? Hindi yan babagsak yung dugo dyan papunta sa atin. Dahil po, yung kikipot po yung mga blood vessels po natin dyan o yung daanan ng dugo. Magiging ganito po yan. Sandali ah. Medyo pa, <laughs> palabasin natin yung hangin. So, ang mangyayari po dyan, so dahil magnanaro po, no, mai-squeeze yung, yung, yung daanan ng dugo sa babang parte natin para maging equal lang yung distribution doon, yung pressure doon sa taas hanggang sa baba. O, tingnan niyo po yung, yung, yung tubig, no? O, parehas pa rin, no? Nan, meron, o, na-squeeze po, no? So, meron taas hanggang baba, andyan pa rin yung tubig, no? So, may iwasan mangyari yon. So, napakarami pong dahilan para bumagsak ang B P po natin. Andiyan po yung pagkakaroon ng lagnat, yung uh, severe intake of alcohol, no? Yung napagrabe yung uh, alak natin talaga. Tapos, nagkaroon tayo ng um, pagtatae, pagsusuka, no? O kaya naman, ang um, gumagamit tayo ng mga medication na maaari makapagpabagsak ng B P natin, kagaya ng mga antidiuretic drugs, no? Yung mga pampaihi, no? O kaya naman po yung, yung mga antihypertensive drugs, no? Nakakapagpabagsak po yan ng B P. At napakarami pa, no? Kaya hindi po advisable na basta lang kayo magse-self-medicate dahil po um, kailangan sumangguni po kayo sa doktor ninyo dahil baka pag gumaya lang kayo doon sa kakilala ninyo na may tinitake na para sa blood pressure niya, eh basta nyo lang ginaya, baka naman sobrang ibagsak yung B P ninyo. So maaari po kayong mahilo doon talaga, no? Um, minsan baka mawalan pa kayo ng malay. So iwasan po natin yung pagse-self-medicate po talaga. So konsulta po lagi sa inyong doktor. So napakaraming dahilan na para bumagsak yung blood pressure po natin. Ngunit magpo-focus po tayo dito sa um, prolonged bed rest, no? Dahil ito rin yung kadalasan na itatanong ng napakalaking grupo dito sa uh, YouTube channel natin, no? Yung mga nabalian ng buto, gaya ng mga nasabi ko kanina, yung mga nabalian sa paa, sa binte, saka sa hita. So pag nagkaroon po kasi tayo ng prolonged bed rest, um, yung blood volume po natin dito, lum-, uh, nababawasan din po, no? Uh, napakaraming factor kung bakit na, nababawasan yan. So hindi ko na masyadong i-explain, baka mawala pa po kayo, no? Kasi um, Masyadong magiging technical, no? So, yung prince, yung basic principle na lang ng mga kaganapan na bakit ba talaga bumabagsak yung blood pressure natin. So, kagaya nga nung naipakita ko sa inyo dun sa sample natin, yung mineral water kanina, no? Ganun po ang nangyayari, no? So, paano ba natin maiiwasan ito? Kaya po mapapansin ninyo dun sa mga na ospital ng napakatagal, no? Napakatagal sa ospital, kung na-stroke man yan, na balian man yan ng buto, o kung ano pa man nangyari sa kanya, basta may prolonged bed rest, no? Ng mga ilang linggo na talagang naka, nakahiga lang, no? Usually po, pag tumatayo po, yan po ang ma- maaari ninyong maramdaman. So, yung pagbagsak po ng blood pressure po natin ay yung, yung tinatawag na postural hypotension or orthostatic hypotension. Usually po, yung systolic blood pressure po natin ay bumabagsak hanggang minus twenty. No? So, yung diastolic blood pressure po natin, bumabagsak naman po minus ten. So, halimbawa po, ang B P ninyo one twenty over eighty, no? Dahil yan yung ideal, no? So, one twenty, maaari po yan maging one hundred over seventy, no? Ganun po. At pag lumampas ng lumampas dyan, mas pahilo ka ng pahilo, no? Uh, mas ma pwede kang mawala ng malay uh, kung talagang sobrang ibabagsak, like halimbawa eighty over fifty, no? Mga ganon, eighty over sixty, no? So, bakit ba nangyayari yun? Siyempre, tingnan nyo, no? Kung magbabagsak yung dugo po natin, hihina yung pressure, no? Magkakaroon tayo ng kakulangan sa supply ng dugo dun sa ating brain. Kaya yun po, mapiperceive po natin na hilo po tayo. No? Ganun po yung nangyayari kung bakit po tayo nahihilo. Kaya ang ano ba dapat gawin para maiwasan yung mga ganitong pangyayari? No? Marami sa inyo tinuruan ko ng ganito, no? Kaya di ba pag pag may prolonged bed rest kayo, ang pinapagawa ko po sa inyo, eh sanayin niyo muna yung sarili ninyo na naka naka ganitong position lang po, no? Yan po, yun, na, yun, nasa illustration, no? Nakaganyang position lang po, no? Naka-recline. So, orasan ninyo, no? Mga ilang minuto hanggang sa hindi po kayo nahihilo. Pag nahilo po, baba, no? So, sa susunod na uh, pagkakataon naman o sa susunod na araw, mas taasan nyo pa dyan yung, yung angle ng pagkaka-upright position ninyo, no? Orasan ninyo kung may hilo pa kayo. Tapos bipihin ninyo, no? Bipihin nyo rin yung ano, kung bumabagsak pa talaga. Pag nakaramdam kayo ng hilo, pag halimbawa nakaramdam ng hilo, so B P, no? So, siya nga pala, bago nyo gawin yan, mag-B P muna kayo, nakahiga. So pag pinagawa nyo na yung, yung position na nakaganyan, tingnan ninyo kung may hilo kayo. At pag nahilo kayo, uh, pa-B P po, no? Pag, pag na-B P po kayo na bumagsak ng mga, halimbawa, less than twenty doon sa may systolic blood pressure, so ibig sabihin hindi nyo nakakaya na Na gano'n na yung pressure agad, no? So, ibaba lang po ninyo. Pwede ninyong ibaba ng konti o kaya dahil hindi pa naman sobrang baba, no? Ngunit kung talagang babagsak na talaga ng husto, balik tayo agad sa higa, no? Halimbawa, bumagsak na napaka-laki ng agwat from one hundred twenty, naging ninety, no? Over sixty, o kaya ninety over fifty, or eighty over sixty, or eighty over fifty. Tapos talagang hilong-hilo na, no? So, ankle pump, hiniganin nyo na, tapos ayaw pang tumaas yung B P, no? Ankle pumping, ganyan po ang gagawin ninyo, no? I-ankle pump nyo. Habang ina-ankle pump nyo, mas maganda kung ini-squeeze nyo rin yung calf muscle niya, no? Para mas mabilis, um, umakyat yung blood pressure, no? So, uh, pag gawin nyo po yan, na, sa, kung halimbawa tinaas nyo na yung paa sa un-, unan at talagang ayaw pa rin umakyat ng B P niya, no? Gawin nyo na po yung ankle pumping na yan. So, pero pag wala namang aberya, no, paghiga niya o kaya yung pagba-, uh, pagbaba, pagbawas nung angle ng position niya na medyo naging okay na yung pakiramdam niya. So, okay na po yun. Kahit di nyo na gawin yung ankle pumping, syempre, no? So, paulit-ulit lang na ganyan, no? Pa-, pa-, pataas lang ng pataas yung angle hanggang sa makaupo na siya, no? Pag nakaupo na siya, um, orasan ninyo kung ilang minuto siya bago siya mahihilo, no? Pag nahilo, B P. Tapos, pwedeng pahigain uli o kaya kung may masasandalan, no, ibaba lang yung ang-, angle ng pagkakaposisyon. Ganun uli, no? Tapos, sa pagtayo naman, ganun din, no? Paunti-unti lang, no? Gradual lang, no? Hindi yung gusto mo from bed, prolong bed rest, gusto mo tumayo na agad, no? Kaya ang nangyayari sa inyo, no? Um, ne-, bum-, nahihilo talaga kayo, no? Na, bakit ganun, tumayo lang ako, nahilo na, no? Kahit mga bata, maaaring ma-experience to, no? May mga example dyan na ilagay niyo po kayo, kung nanonood po kayo, no? Comment po kayo dito, no? Kung ma- mapanood niyo sakali ito, no? Yung mga pinayuhan ko na, yung mga naka-experience ng ganito na nahihilo pag tumatayo. Pero, di ba, na-overcome nyo rin, no? Na nakalakad din kayo, nakatayo na kayo na wala nang hilo-hilo factor. So, ganun lang gawin ninyo, no? Hindi na tayo magpapakahaba sa usaping ito, no? Uh, short video lang po tayo dito, no? Ang, ang pinaka gusto ko lang iparating po talaga sa inyo dito ay kung ano ang dapat gawin, no? Yung dun sa hilo-hilo na yan, no? So, unti-unti lang, no? Mawawala rin yan. Halimbawa naman po, tumayo kayo, gusto ninyong mapatagal yung pagtayo ninyo na na hindi kayo basta-basta mahihilo, no? O kaya natatakot kayo na baka bumagsak yung blood pressure ninyo. Pwede rin kayong maglagay ng elastic bandage dyan sa inyong mga binte, no? Tapos, um, so pakiramdaman ninyo ng, so pakiramdaman lang yun, no? Halimbawa, nakalagay kayo ng elastic bandage dyan, tapos paulit-ulit na, tapos tin-, tinanggal ninyo na hindi na kayo nahihilo. So pwede na wag nang ibalik, no? Hanggat nahihilo kayo, pwede nyong ikabit lang dyan yung elastic bandage o yung, yung mga stocking na nilalagay. So ganyan lang po, no? So Yan lang po, ganyan po ang pagmamanage natin dyan, no, sa sa postural hypotension or positional hypotension. Lalo-lalo na po kayo do, yung grupo ng mga nabalian sa sa lower extremities po natin. No, na uh, syempre pag bagong opera o kaya bagong nabalian pa lang, bago i-cast, no, wala kayo ibang ginawa kundi nasa higaan lang kayo. So, yung mga nagkaroon din ng prolonged bed rest, um, pwede nyo rin gawin to. Ngunit, syempre, no, um, kung ano man ang mga iba pang maramdaman, sangguni pa rin palagi sa inyong mga doktor personal para mas masuri kung ano ba talagang dahilan ng pagkahilo nyo yan. Baka hindi naman po dahil lang doon, no? Baka may kaakibat pang ibang malalang kondisyon, no? So, always um, consult your doctors personally para mas ma-physical examination kayo, no? Uh, may sagaw, masuri talaga ng maayos at nang sa gayon, malapatan kayo ng tamang lunas. So, hanggang dito na lang po. Ako po ulit si Master Galen. Paalala ko po sa inyo, ang mga video po ito ay para sa inyong ano lamang, no, gabay. Uh, magsilbing gabay lamang po sa inyo na upang sa gayon ay mas maunawaan ninyo na kahit hindi na kayo magbasa-basa ng kung ano-anong mga binabasa nyo pa dyan o kwento ni kwento ng mga kapitbahay ninyo, no. Hanggang sa muli po, kita-kita po ulit tayo sa next video. Paalam.